Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naglabas ng sama ng loob sa Facebook ang aktor, comedian, host, at direktor na si Jun Sabayton, also known as Bayaw, laban sa Regal Entertainment, isang araw pagkamatay ng founder nito na si Mother Lily Monteverde. Ito ay dahil sa unfair labor practices di umano ng kumpanya ni Mother Lily. Dahil umano ito sa hindi makataong naranasan niya sa Regal Films na nagdulot ng trauma sa kanya. Ganun pa man, nagpugay at nakiramay pa rin si Jun sa pagkamatay nito. Sabi sa post ni Jun Sabayton, "Unfair labor practices, dito ko isa sa unang naramdaman ang tunay na kahulugan nito. Bilang isang batang creative worker noon, naka-experience sa Regal na kumpanya ni Mother Lily. Hindi makatao, pero kailangan mo pagtiyagaan, kailangan namin mag-survive dahil may mga bayarin kami, para magtuloy sa buhay at mahal namin ang napiling propesyon bilang malikhaing manggagawa na tagagawa ng mga palabas. Pero ako ay kahit papano ay nagpupugay pa rin sa kontribusyon niya sa pelikula at popular na kulturang Filipino. Pinapatawad na kita sa trauma na nadama. At rest in peace Lily Monteverde. Lahos lang." May isa namang netizen ang kinwestiyon si Jun kung bakit ngayon lang siya nagsasalita ng sama ng loob kung kailan patay na si Mother Lily. Ayon sa netizen, "You should have said this to her face, not when she's passed." Sagot naman ni Jun sa netizen, "For the record, ginawa ko na yan nung manalo ako ng Gawad Urian as Best Production Designer 2004 or 5 noong mag-speech ako patungkol sa kalagayan ng mga manggagawa sa likod ng palabas. Kasama ito sa sinabi ko, andoon si Mother Lily, sa kanya ako nakatingin habang nagsasalita tungkol sa mga manggagawa sa likod ng palabas. Wala pang FB, wala pang YT, Friendster pa lang noon." Pagkatapos noon, ilang artista na rin ang nagpasalamat sa mga likod nito.